Magandang umaga po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Isang mapagpalang araw sa lahat, lalo na po sa lahat ng mga subscriber po natin sa channel po natin. Ang pag-usapan po natin ngayon ay patungkol po sa ating magiting na senador na walang iba kundi si Senator Rodante Marcoleta, na kung saan ay nakatanggap nga siya ng isang courtesy call mula po sa isang ambasador ng France sa katauhan ni, Ma- ni Marie Fontanel ngayong nakalipas lamang na Setyembre ten, dos mil twenty-five. Napag-usapan ng dalawa ang mga sumusunod na mga usapin patungkol sa governance, corruption, foreign investment, energy, infrastructure, agriculture at ang international diplomacy. Mga mahal na kababayan, napakagaling ng ating Senador Rodante Marcoleta. Isipin niyo, mga mahal na kababayan, na kung saan sa halip na mag-courtesy call sa ating Pangulo ay si Senador Rodante Marcoleta ang kinausap ng ambassador ng France. Alam niyo, mga mahal na kababayan, Her Excellency then asked Senator Marcoleta on what he thinks will make the Philippines great again. Ay, tinanong siya kung itong ambassador na kung saan paano daw muling gawing great ang Philippines po natin, ang ating bansa. Ito naman ang sinagot ng ating magiting na senador. Ano nga ang kanyang mga sagot? Una, sabi niya, we need to address una the problem of corruption. We need to address first the problems of corruption. Number two, lower the cost of energy, which would result to a potential increase in foreign investment. And number three, educational reform, particularly in mathematics and science, to produce a globally competitive youth. And of course, modernizing the agriculture. At hindi lang yan ang sinabi ni Senador Marcoleta. Ayon pa sa kanya, Senator Marcoleta stated that there is a need for a complete overhaul to make the Philippines great again. Upon agreeing with the senators, ang si Ambassador Fontanel emphasized that the French companies will boost their engagement once naging stable ang patterns of reforms and concrete anti-corruption effort ay makita nga sa ating bansa. Kapag nga stable na ang pag-reform, ang mga reforma at ang lahat ng anti-corruption effort ng government ay makita at masilayan ng France, then that is the time na sinabi mismo ng ambassador na si Fontanel na kailangan ang French companies will boost their engagement to the Philippines. So ganun po katindi ang ating senador, mga mahal na kababayan. So hanggang dito lang naman, sana ay nakatulong po ako sa inyo na sa ating latest updates at balita. Sa muli, magandang araw sa inyong lahat.